Bukas na raw si Pangulong Noynoy Aquino sa charter change o pag-amyenda sa konstitusyon. Pero hindi raw ito para mapalawig ang kanyang termino, termino, kundi para balansehin daw ang kapangyarihan ng tatlong sangay ng gobyerno. Tutol naman dito ang ilang grupo at personalidad. Makibalita tayo kay C J Torida.
Nagsabi na si Pangulo, pero ang kanyang preference. Pero siyempre, titingnan kung yun ba ang tinig ng masa, tinig ng kanyang mga boss.
Ito ang naging pahayag ng palasyo noong nakaraang linggo matapos lumitaw ang ilang panawagan na palawigin ang termino ni Pangulong Noynoy Aquino. Nauna nang nagpahayag ng pagsang-ayon dito ang ilang kapartido ni Pinoy sa Liberal Party o L P. Kahapon, sinabi pa ni Caloocan Representative Edgar Erice na umaasa ang L P sa pagpapalawig ng panunungkulan ni Aquino. Dati na niyang sinabi na handa siyang maghain ng panukalang mag-aamyenda sa konstitusyon para magkaroon ng ikalawang termino ang Pangulo. Sa ilalim ng konstitusyon, hanggang anim na taon lang ang termino ng Pangulo ng Pilipinas. Hindi na siya pwedeng tumakbo para sa re-election. Na-draft at napagtibay ang kasalukuyang konstitusyon sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Corazon Aquino, ang ina ni Pinoy. Maaari itong mabago sa pamamagitan ng pag-amyenda ng Kongreso, ang tinatawag na Chacha o Charter Change. Makailang beses nang sinabi ni Pinoy na kontra siya sa Chacha. Pero base sa panayam ng isang local T V network sa Pangulo kahapon, sinabi niyang bukas na siya sa pag-amyenda sa konstitusyon. Hindi naman daw ito otomatikong nangangahulugan na gusto niyang magkaroon ng ikalawang termino. Gayunman, patuloy raw niyang papakinggan ang gusto ng taong bayan na kanyang mga boss.
At kinikilala niya na mahalaga ang ginagampanang papel ng mga mamamayan sa pagtitiyak na ang mga reforma na naumpisahan na, yung transformasyon ng lipunan na kanyang hinahangad ay maging permanente.
Inirerespeto raw ni Vice Presidente Jejomar Binay ang mga naging pahayag ng Pangulo. Pero mahalaga raw na matiyak na tunay na boses ng mga Pilipino ang papakinggan ni Pinoy at hindi boses ng mga may pansariling interes sa gobyerno. Ang mga empleyado naman ng Korte Suprema, dismayado. Baka raw kasi gusto lang ng ilan na limitahan ang kapangyarihan ng Korte Suprema. Nitong mga nakaraang buwan, idineklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang P D A F at ilang bahagi ng D A P na ipinatupad ni Aquino. Ayon sa presidente ng Judiciary Employees Association, maladiktador daw kung kagustuhan nga ni Pinoy na baguhin ang saligang batas para pahinain ang kapangyarihan ng S C.
Kumikilos lang ang, ang Supreme Court pag kami nagtatanong kung makatwiran ba o nakalagay ba sa konstitusyon. Yun lang naman ang pinagbabasehan namin.
Walang kaisipan ng Pangulo na maging palaban, no, o maging uh, mag uh, na, na lumikha pa ng hidwaan.
C J Torida, Nagbabalita, Pilipinas.